Panoorin nyo oh, kung paano inakyat ni Manong Gakit ang puno ng nyog. Ayan. Ang bilis. Ayan, nag-exhibition pa, oh, nagpo-push up. Yun. Ayan, at kumuha ng buko. Ayan, paalala lang ha. Huwag niyong gagayahin dahil mahirap ito. Si Manong Gakit lang pwedeng gumawa nito. Ayan, at bumaliktad pa. Kagat-kagat pa yung nyog, oh. Kagat-kagat pa, oh. Ayan. Parang butiki lang. Ulitin ko ha, walang gagaya. Manong Gakit lang talagang magaling sa ganitong paraan ng pagbaba. Na parang butiki lang at may kagat pang buko. Ayan, nag-exhibition na naman. Ang galing, oh. Talaga naman ito si Manong Gakit, oh. Ayan. Galing, pababa, parang butiki. Hmm. Ayan. Oops. Ayan na. Okay. Ayan. Parang gusto pang isa pang puno, ah.
Hindi yung no.
Naghahanap. <laughs> Ayan. Ang galing. Parang walang nangyari. Hmm. Ano? Kaya pa?
Kaya pa?
<laughs> Okay.